Magandang umaga, mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa mga halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito, mga kaibigan, ay tungkol sa 20 best indoor plants for decoration para sa iyong tahanan. Ang unang halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang money plant. Ang susunod na halaman, kaibigan, ay ang jade plant. Ang ikatlong halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang fiddle leaf fig. Ang ikaapat sa ating listahan, kaibigan, ay ang croton o tinatawag din San Francisco plant. Ang ikalima sa ating listahan, kaibigan, ay ang Song of India. Ang ika-anim sa ating listahan, kaibigan, ay ang Syngonium. Ang ikapitong halaman sa ating listahan, kaibigan, ay ang Monstera. Ang susunod na halaman, kaibigan, ay ang snake plant. Ang ikasyam nating halaman, kaibigan, ay ang spider plant. Isa pa sa ating mga halaman, kaibigan, ay ang rubber plant. Meron din tayong tinatawag na Boston fern. At meron ding ZZ plant. Meron din tayong bamboo plant, kaibigan. At ang peace lily plant. Meron din tayong areca palm. Meron din tayong bamboo palm. Meron din tayong tinatawag na pitonia, kaibigan.
Next is Birds of Paradise. At nariyan din ang mga succulent plant natin, kaibigan. At ang huli ay ang flamingo lily. Ito ang mga magandang indoor plant na magandang ilagay sa iyong bahay bilang decoration. Kung hindi ko man nabanggit ang lahat ng mga magandang halaman na pwedeng ilagay sa iyong tahanan, sana ay nakatulong pa rin sa iyo ang videong ito na malaman mo ang mga magandang indoor plants for decoration para sa iyong tahanan. So hanggang dito lang mga kaibigan, kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day everyone.